Kilala si Lia sa Sitio Maligaya bilang tahimik na dayo na nakikitira sa barong-barong sa dulo ng sapa. Dumating siya 3 buwan na ang nakalipas, may bitbit na lumang backpack at envelope na laging nakasilid sa loob ng damit. Sa araw, naglalako siya ng puto at yema. Sa gabi, naglalaba sa poso ni Aling Tasing kapalit ng pamasahe. Sa kabila nito, hindi siya palasalita. Tanging ngiti at salamat po ang madalas niyang sagot. Sa baryo, ang hindi nagsasalita, madalas pinagbibintangan. At sa baryong iyon, sapat na ang chismis para maging batas. Isang tanghali, bumuhos ang sigaw mula sa kanto. "Magnanakaw!" Bulyaw ni Rina, bida ng videoke, habang kinakaladkad si Lia palabas ng eskinita. "Kinuha niya ang kwintas ko!" Dagli-dagli namang sumakay ang kaibigang si Minda. "Ako rin! Nawalan ng 2,000 pesos!" Naglabasan ang mga tao, mga lalaking nakahubad ang itaas na katawan, mga nanay na may hawak na sandok. Nasa gitna si Lia, nanlalaki ang mata, nakapulupot sa lumang damit na tila hinding-hindi niya bibitawan. "Hindi ko kinuha," mahinahon niyang sabi, nanginginig. "Kung gusto niyong inspeksyonin ang bag ko, sige po. Pero wag po sana." Hindi pa siya natapos, may humabol sa tali ng kanyang damit. "Hoy, ano yan?" Inapakan ni Rina ang envelope at binuksan iyon na parang sigarilyo. Sa loob, may mga papel na may selyo, mga titulo, sketch plan at sulat kamay na pirma. "Certificate of Title? 10 hectares? Sitio Maligaya?" Nabubulol niyang basa. Natahimik ang paligid na parang binuhusan ng malamig na tubig. Dahan-dahang itinaas ni Lia ang tingin, halos pabulong. "Sa akin po iyan. Sa totoo, sa lola ko, ipinapasalin." Bago pa muling bumuga ang palengke ng salita, sumulpot ang dalawang motor. Bumaba ang isang lalaki na nakaitim, may sunglasses. Si Dino, kapatid ni Rina, kilalang tauhan ng kumpirmadong land developer na nag-aalok bumili ng mga lupang sakahan. "Anong gaguluhan?" tanong niya. Nang makita ang titulo, kumurba ang kanyang ngiti. "Akin na yan." Tutukuyin pa lang sana niya ang "handa kaming bumili." Pero may tumihim mula sa gilid, si Mang Lando, may hawak na cellphone. "Naka-record ang ginawa ninyo kay Lia," wika niya, malamig. "Kung may mangyaring masama, may ebidensya."
Bago tayo magpatuloy sa kwento, i-comment nyo muna kung saang probinsya kayo nanonood. At kung mahilig kayo sa ganitong klaseng kwento, e like na ang video, mag-subscribe at i-tap ang notification bell. Sige, tuloy na natin.
Pinulot ni Lia ang papel, nangingigid.
Pakisuyo po, huwag niyo na akong pagdiskitahan. May papaliwanag po ako sa barangay. Ngunit sa halip na makinig, itinaas ni Dino ang kamay. Sa barangay na, pero ihatid yan. Ako bahala. Inalayanan daw pero sa totoo, hinila nila si Lia na parang sako habang nag-uumpukan ng mga usiserong magpapasyang kasama sa katotohanan. Sa loob ng barangay hall, nakaupo si Kap Rodel, malaki ang tiyan, mabigat ang hikaw sa tingin. Nasa gilid si Narina at Minda, may hawak ng pahayag. Nagnakaw, naghubad. Bago magsalita si Lia, nagpasok ng kape si Secretary Joy at bulong-bulongan ng kapitan. Kap, may tag, nagdi-DM sa page natin. May developer na naghahanap daw sa titulo ng apat na sakahan, premium. Tumikhim si Kap, nagngiti, saka tumingin kay Lia na tila langis sa kawali. Iha, anong pakay mo sa titulo ng lupang yan? Humugot ng hininga si Lia. Ako po si Lia Mujica. Ang lola ko po si Evangeline Mujica, anak ni Lolo Sito, dating tenyente del barrio rito. Noong nasunog ang bahay namin sa bayan, inilagay ni Lola sa dibdib ko ang mga papel. Pinapunta ako sa pinsan niya sa kabilang bayan. Bago siya pumanaw, sinulat niya ang hindi ko pa kayang intindihin. Ibalik mo sa tamang gamit ang lupain, sa mga magsasaka. Natawa si Kap, ibalik daw sa magsasaka. Eh kaya nga may developer para umansenso. Tumawa rin si Narin at Minda, na ngayoy mas kampanteng nakasandal. Pero may kumaluskos mula sa pinto. Isang matandang babae ang dahan-dahang pumasok, nakaputing blusa, may tungkod, kasama ang isang lalaking nakakurbata. Pasintabi, wika ng matanda, malalim ang boses. Ako si Aling Sion, kapatid sa pinsan ni Evangeline. At yang binata, abogado ko. Nagkibit balikat si Kap. Bakit kailangan ng abogado? Barangay lang to. Sagot ng abogada, si Attorney Ben, young looking pero matatag ang tindig. Kap, kapag may pananakit at paghubad sa publiko, hindi lang barangay yon. Grave coercion at acts of lasciviousness ang pwedeng isampa. At tungkol sa lupa, may nakabinbin palang trust deed ng iniwan ni Evangeline. Nakasaad na ang lupain ay ipapasok sa isang community trust kapag nagpakita ang kinikilalang tagapagmana. Ang tagapagmana, si Lia. Nag-ambahan ng mga mata. Si Joy napakapit sa clipboard. Si Cap nagtaas ng kilay pero di makatingin diretso. Pwede bang makita ang deed? Tinignan ni Attorney Ben ang orasan. Makikita niyo mamaya sa munisipyo. Pinapa-verify na rin namin sa Registry of Deeds. May official copy na doon. Pinutol ni Aling Sion ang katahimikan. Huminga ng malalim. Ihinto niyo ang paglapastangan sa bata. Kamukhang mukha niya ang nanay niya noong dalaga. Isinuko ng kapatid kong si Eva ng apelyido para makapagsimula. Pero ang ugat nasa papel at dugo. Hindi kumbinsido ang ilan. Sumigaw si Rina, taktika ng malulunod. Eh yung ninakaw kong kwintas!
Nasaan ang resibo? Tanong ni Attorney Ben. Tumahimik si Rina. At kayo ang nanguna sa paghubad sa kanya sa kalsada. Nakuha lahat sa video ni Mang Lando. Tumayo si Lando, tinataas ang cellphone. Ito, isusubmit ko kung kailangan. Napaatras si Dino, mabilis ang isip na nagkukwenta kung hanggang saan ang abot ng skandalo. Inilipat ang usapan sa munisipyo kinahapunan. Sa harap ng registrar, lumabas ang katotohanan. May transfer certificate of title na nakapangalan sa Evangeline Mujica, 10 ektarya, at may nakadikit na trust deed. Ipapamahagi ang lupain sa Sitio Maligaya Community Trust kapag nagpakita ang tagapagmana at naideklara sa harap ng konseho. Tagapagmana, Laya Mujica, 23 anyos. May kalakip na liham ng matanda. Kung sino man magsuot ng masaka at magbitbit ng pawis, siya ang karapat-dapat. Parang binuhusan ng niyebe ang loob ng munisipyo. Ang dating maingay na tuwa ng developer, natunaw. Sa labas, nag-aabang ang mga magsasaka, sina Mang Temyong, Aling Feli at ang iba pang matagal nang nakikisaka sa lupa ng kung sino-sino raw na may-ari. Nang marinig nila ang balita, nagningning ang mga mata, pero may pangambang nakadikit. Baka hindi totoo, baka mabawi na naman. Kinabukasan, tinipon ang buong sitio. Umakyat si Laya sa lumang entablado ng barangay. Nakasuot ng simpleng bestida na inayos ni Aling Sean. Sa gilid, nakapamewang pa rin si Kap, pero ngayon ay disente ang hilatsa. Nasa harap ang konsehal at ang parish priest. Bago magsalita si Laya, inabot ni Mang Lando ang mikropono. Bago ang lahat, wika niya, may ipi-play kami. Umandar ang video. Ang pagkakadkad, ang punit na manggas, ang pag-apak sa papel, ang mga salitang "hubarin," lahat malinaw. Napayuko ang marami, sina Rina at Minda namutla. Tinanggap ni Laya ang mikropono, mababa pero matatag ang boses. Hindi ko hiniling na mapahiya kayo, pero ang nangyari sa akin, nangyayari sa marami. Kapag mahina, pinagtutulungan; kapag tahimik, pinagdududahan. Ngayon may papel akong hawak, pero tandaan natin, papel lang ito kung wala tayong paninindigan. Ang gusto ng lola ko ay ang lupa ay hindi ibenta, kundi paupahan sa murang hulog sa mismong magsasakang nagbubungkal. Gagawin natin itong community trust. Bawat ektarya may caretaker family. Bawal ibenta sa developer. Pwedeng ipamana sa anak basta nagbubungkal. Magtatayo tayo ng water system mula sa sapa at solar pump. Ang unang ani, 10% para sa pondo ng trust, pang-seed, pang-paaral, pang-tractor, ang natitira sa inyo. At sa mga nang-api sa akin kahapon, may kaso kayong haharapin. Pero handa akong makinig kung tausong humihingi ng tawad at handang maglingkod sa komunidad.
Tahimik. Tumayo si Rina, nangangatog. Lia, patawad.
Nilamon ako ng inggit. Tinakot kami ni Dino na wala na kaming bahagi kung di kami sasama. Sumingit si Dino, nakaputing polo na, tila nagbago ang balat.
Hindi totoo yan. Pero lumapit ang dalawang pulis mula sa likod, tinawag pala ni Attorney Ben. Mr. Dino, may warrant of arrest ka para sa attempted estafa at coercion sa ibang barangay, sabi ng pulis. Nagpalakpakan ng ilan, ang iba napasimangot. Hinila si Dino, hindi na makapalag. Lumapit si Minda, umiiyak. Patawad din, ako ang nagturo sa iyo ng salitang hubarin. Hindi ko alam na kaya kong maging ganong kasama. Tumingin si Lia sa kanila, hindi mataas, hindi rin mababa. Mata sa mata. Aabot sa korte ang ginawa ninyo. Pero kung magsisisi kayo ng totoo, papayagan ko ang plea bargain. Community service, 3 buwan sa waterworks at seedling nursery ng trust. Hindi para iwasan ng parusa, kundi para maramdaman nyo kung ano ang binabalewala nyo. Sumunod na buwan, mabilis ang galaw. Pinirmahan ng trust charter sa munisipyo, nilagyan ng pirma ng 25 caretaker families at nagbukas ng account sa kooperatiba. Dumating ang mga volunteer na engineer mula sa bayan para sa solar pump. Sa unang ikot ng balon, pumagaspas ang tubig na parang bagong awit. Ang dating tuyong palayan, unti-unting naging berdeng kumot. Si Kap, sa harap ng lahat, inamin na pinilit niyang siraan si Lia kapalit ng finder's fee mula sa developer. Tinanggap niya ang preventive suspension mula sa munisipyo at nag-volunteer magtayo ng farm-to-market footbridge gamit ang pondo ng sariling allowance. Mali ako, sabi niya, halos pabulong. Ang baryo, hindi binibili, inaalagaan. Isang hapon, habang sumisilip ang kulay kahel na araw, nakaupo si Lia sa gilid ng palayan. Lumapit si Aling Sean, inakbayan siya. Kamukha mo ang nanay mo kapag may hawak na bigas? Bulong ng matanda. Pero mas may tapang ka. Ngumiti si Lia, hawak ang kwintis na ibinalik ni Rina matapos amining napulot lang niya pala sa sabitan at ginawang dahilan. Hindi ko kailangan ng kwintis para maramdaman kung sino ako nang, sagot niya, sapat na ang putik sa talampakan. Sa unang ani, tumayo siya sa harap ng mga sako, ipinahid ang pawis at nagsalita.
Ang lupa, hindi trophy. Tahanan ito ng pangarap basta may nagtatanggol. Nagpalakpakan ang mga tao. Sa gilid, nakapila si Rina at Minda, may putik sa kamay, pawis sa noo, at bagong mata na marunong humingi ng tawad. Sa di kalayuan, nakatingin si Mang Lando, hawak ang kanyang lumang cellphone. Hindi para manakot, kung hindi para itago ang alaala ng araw na natuto ang sityo ng salitang dangal. Pag-uwi, isinabit ni Lia sa dingding ang sulat ng lola. Kung sino mang magsuot ng masa at magbitbit ng pawis, siya ang karapat-dapat. Pinagmasdan niya ang kanyang mga palad, magaspang pero mainit. Sa labas, humahampas ang hangin sa palay na parang palakpak. At sa bawat hampas, paalala, minsan kailangan kang hubaran ng mundo para matuklasan mong matagal ka na palang nakabihis ng katotohanan, ng lakas at ng karapatang hindi pwedeng apakan ng ninuman.
May aral ka bang napulot sa ating kwento ngayon? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe at itap ang notification bell para updated ka araw-araw. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko para gumawa ng ganitong klaseng kwento. Kita-kits bukas sa alas 6 ng umaga.